Magandang tanghali po mga kalaki. Alas onse po ng umaga ngayon at tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers para po sa lahat mga kalaki. At syempre, ngayon pong alas onse ng umaga, ang ibibigay po natin ay ang kumpletong six-digit lucky numbers abroad, six-digit lucky numbers dito po sa Pilipinas. Ito pong mga lucky numbers po natin ay inaalagaan po ito uh, ng three days po bago po natin palitan mga kalaki. At syempre, sa mga lucky numbers po natin na tatayaan nyo po, ay ilalaban nyo po, ay dapat po hindi nyo po binibitawan mga kalaki, okay? Kung gusto nyo po ng mga tips at mga lucky numbers, dito lamang po kayo sa amin kung saan po talagang ang lucky numbers natin ay inaalagaan at tinututukan at inaabangan po ng karamihan mga kalaki. Kaya kung ikaw desidido ka sa aming mga lucky numbers, abay ano pang hinihintay mo, di ba? Kaya pumunta ka na rito sa vlog namin, manood ka na. At ito po ay libre. Libre po ang lucky numbers natin na ina-upload ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Libre po, wala pong bayad dyan. Membership fee po ang private consultation nyo lamang po ang may membership fee. Okay? So mga kalaki, kung ready ka na, abay ready na rin po ako. Tara, mamigay na po tayo ng swerte ngayon pong alas onse ng umaga. At gusto ko, bago matapos tong araw na to, manalo ka, di ba? Manalo ka. <laughs> Kahit na four digit o five digit lang, di ba? Maganda na yon. Mapabilang ka sa mga napanalo natin mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Kaya kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, kaya sa ating mga followers dyan, eto na po ang six-digit lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa six-digit lucky numbers zero to nine. Ang zero to nine natin ay number seven, number five, number two, number nine, number one at number three. Ayan po yung zero to nine. At eto naman po ang six-digit one to twenty-nine. Ang six-digit lucky numbers natin one to twenty-nine ay number eighteen, number twenty-five, number twenty-one, number twelve, number ten, at number six. At para naman po sa five-digit lucky numbers natin abroad pa rin, number twenty-two, number eighteen, number thirty-three, number thirty-four, at number twenty-six. Ayan. At para naman po sa seven-digit lucky numbers abroad ay number thirty, number thirty-five, number thirty-seven, number twenty-two, number six, number eighteen, at number nine. At para po sa eight-digit lucky numbers natin, eto na po ang eight-digit lucky numbers natin abroad. Tutok na po, number twenty-six, six, number thirty-eight, number forty, number nineteen, number twenty-seven, number fifteen, at number twenty-one. Ayan mga kalaki. At para naman po sa uh, eight-digit lucky numbers natin ay number, ay hindi, eight-digit lucky numbers na yon. Dagdagan natin ng isa. Number, yung isa, ay, i, number thirty-four. Ayan. At para naman po sa ten-digit lucky numbers abroad ay number nineteen, number twenty-nine, number thirty-six, number forty-three, number fifty-two, number seventeen, number forty-one, number sixteen, number eight, at number forty-four. Ayan. At syempre po, dito na po tayo sa Pilipinas mga kalaki. Ano? Ang mga six-digit lucky numbers natin sa Pilipinas ng six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight po ang ating ipamimigay ngayon mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Abay, tutok na po sa ating mga lucky numbers na to. Pero bago natin ibigay yan, syempre sa mga baguhan dyan na tumututok sa aming mga vlog, hanapin lamang po kami sa Facebook. Hanapin niyo po ang Red Parunquin, yung meron pong three hundred fifteen thousand followers. Yun po ang ipapollow nyo. Tsaka po sa YouTube, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, four hundred ten thousand followers na po tayo mga kalaki. Yun po yung mga account na ipapollow nyo. At saka po, uh, Aris Gatchalian, yung second account namin. At saka po Red Parunquin uli. Yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron kaming fifty thousand followers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Doon po kayo pwedeng mag-chat, mag-request ng mga lucky numbers. Kung gusto nyo, re-replyan ko po agad kayo. Pag nakita ko at nabasa ko po na nagko-comment kayo, nag-share ng video at nag-heart po. At syempre, talagang followers po namin kayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ito na po ang six-digit lucky numbers natin. Okay? Mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers natin inaalagaan po ng three days to bago po natin palitan. At sa mga gusto po magpa-private consultation, message nyo lang po ako, i-P M nyo ako sa Messenger. Malay mo sa private consultation, nagpa-member ka, ito pala, dito ka pala mananalo at maging milyonaryo. Kaya ito na po ang six forty-two. Ang six forty-two six-digit lucky numbers mo ay number thirteen, number twenty-nine, number twenty-seven, number thirty-two, number thirty-five, at number thirty-eight. Yun po yung six forty-two. Ang six forty-five ay number twelve, number ten, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-six. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers ay number five, number forty, number twenty-four, number thirty-three, number seventeen, at number thirty-one. At para po sa six fifty-five six-digit lucky numbers ay number forty-two, number forty-five, number twenty-eight, number twenty-one, number twenty-seven, at number nineteen.
At para po sa six fifty-eight, six-digit lucky numbers ay number twelve, number seventeen, number forty-one, number thirty, number twenty-five, at number twenty. Ayan, kompleto na po ang ating mga six-digit lucky numbers mga kalaki. Ano pang hinihintay nyo? Mukhang tag-ulan na naman, no? Masama na naman ang panahon mga kalaki. Uulan na araw, uulan na araw. So ganun po ang panahon natin. Kaya dapat ingat-ingat po tayo, okay? Eto na po ang shout-out time. Shout-out po sa ating, ayan, sa mga katsikahan ko po dito sa aming tindahan, dito po sa may barangay, ano to? Kamuning. Uy, Kamuning. Ano yan? Kamuning. Ayan po. Sa barangay Kamuning po dyan sa Quezon City. Shout out po dyan sa aking mga kamarites. Wow! Kamarites talaga. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver po na toda dyan sa may, saan yan? Sa may, anong street to? Ah, Muzon, Taytay Rizal. Okay, hello po. Hello, akala ko Luzon. Hello po sa Muzon, Taytay Rizal. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. At nais po namin na kayo po ay palarin at manalo. Kaya kung ikaw nag-e-enjoy ka talaga, inaabangan mo aming vlog, sasabihin ko sa iyo, kami ang magdadala, magdadala ng swerte sa buhay mo. Kaya laban na. Gusto ko mamayang gabi manalo ka, ha?